Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Alas 5 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Ito po yung mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon para po ito sa lahat at sa mga hindi pa po nakakataya mula kaninang umaga. Aba sa mga galing sa trabaho, ito po ay pwede nyo na pong kunin at ilaban. Abang ibibigay po natin ngayon, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers po mga kalaki. At syempre, sana, sana, sana ngayon pong November, palarin tayong lahat. Ano? Okay mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Ito na po ang mga request nyo, mga lucky numbers. Ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na, ito na po ano. Sa mga masusugid po natin mga followers dyan, sa mga nagtatanong po sa mga account po natin, abay tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin inaalagaan to ng 3 days bago po natin palitan, ha? At ang lucky numbers po natin libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin kapag in-upload namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad ito. Yung private consultation lamang po ang may membership fee at yun po ay tututukan namin kayo sa mga ipapakode nyo, sa mga gusto nyong birth month, birth year na makakuha ng mga lucky numbers at sa mga tinatayaan nyo araw-araw. Yun po yung private consultation. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo sa loob po ng 3 months. May membership fee po yun sa mga interesado lang po at wala po itong pilitan. At bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para po legit na legit na makakausap nyo ako at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 29 at number 11. At syempre, ang pangalawa po, number 12 at number 16. Ang pangatlo po, number 7 at number 18. Okay, at syempre, isunod na po natin mga kalaki ang 2-digit, ay ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 301. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 928. Ayan. At ang pangatlo po, number 776. Ayan mga kalaki. Okay. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, number 7, number 9, at number 9. At ang pangalawa po, number 8, number 5, number 6, at number 1. At ang pangatlo po, number 11, 1173. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, at 4 digits lucky numbers mga kalaki. Kaya bago nyo po tayaan yan, kung gusto nyo po, i-rumble nyo po yan para po mabalibaligtad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at sa Araw-araw nyo po mga ginagawa, kapag po ang 2-digit, 3-digit na inilalaban nyo, dapat po nakarambol kasi may mga nagchat-chat po sa atin na sana nanalo sila kung nakarambol. Kasi po, minsan po balibalikan po yung numero. Kaya ayan. So dapat po ganun ha, dapat po mga nakarambol, mga kalaki. At syempre, eto na po, bago po natin ibigay ang 4-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers, abay dapat po sa mga nag-aabang po sa amin dyan, tamang account po ang pinapollow nyo ha. Eto po, pakinggan nyo po, Red Parunquin po sa Facebook ang hanapin, na meron pong 315,000 followers. Tapos meron po kami second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron pong 50,000 followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po na pwede nyo kaming i-follow at mag-request po kayo ng mga lucky numbers sa Facebook. Ayan po mga kalaki, di ba? At syempre, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na meron pong 16,200 followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, meron pong 417,000 followers naman po, mga kalaki. So, yun po yung mga legit na legit na mga account natin, mga kalaki, na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest. Pag nabasa ko po yun, ako po ay naka-follow at nagko-comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart, mapapabilang po kayo sa mga binibigyan ko po ng mga lucky numbers na tinatawagan ko po at binibigyan ng mga combo, private at extra lucky numbers. Kaya kung ikaw interesado ka, abay, siyempre, dapat naka-follow ka sa amin. At eto na po mga kalaki, ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers na ibibigay po namin para po sa inyo. Eto na po. Umpisahan po natin sa, ayan, abroad din to ha, 5-digit lucky numbers. Eto na po, number 23, number 18, number 27, number 19, at number 32. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 16, number 29, number 24, number 35, at number 38. Ayan. At syempre mga kalaki, idali na po natin ang, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ayan po. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 23, number 17, number 19, number 26, number 34, at number 37. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 18, number 12, number 24, number 33, number 16, at number 11. Ayan po mga kalaki ang pangalawang 6-digit lucky numbers. At syempre tandaan niyo po ang mga lucky numbers po namin ha, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga 2 digit at 3 digit at 4 digits pag inilaban nyo. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Pamilya Ballesteros po ng Dagupan City, Pangasinan. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Ayan, at syempre po happy birthday po kay Ma'am Dayan. Ma'am Dayan De Vera ng ano to?
Ng Intramuros, Manila. Uy, hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Happy, happy, happy birthday po. Ayan. At syempre mga kalaki ha, kung gusto niyo pong ma-flex at mabati po, dapat po comment kayo ng comment, share po ng share ng mga video. At yan po ang mga gagawin niyo. At pag nabasa ko po yan, automatic po, may lucky numbers na po kayo agad. Okay, so ingat po mga kalaki at good luck. At sana po ngayong Ber months, mga kalaki ah, ay manalo tayo, manalo, lalo na ngayong November. At ingat-ingat po sa mga fake accounts, yung mga gumagaya po ng mga itsura namin, ginagaya po kami, nako, mag-ingat po kayo doon, hindi po kami yon. Okay? Sa mga wala pong magawa dyan, abay, tigil nyo na yan. At sana po ngayon pong bago magpasko, palarin po tayong lahat. So ingat po at good luck. Oh, ano pa? Laban na. <laughs> Laban na rin ako ngayon.